Muling inungkat ng ilang senador ang mainit na usapin kaugnay sa International Criminal Court. Kinestyon ng ilang senador kung bakit patuloy na nanghihimasok sa Pilipinas ang I C C. Sa pagsalang ng ilang kawani ng Department of Foreign Affairs sa Commission on Appointments, tinanong ni Senador Imee Marcos kung bakit ito ginagawa ng I C C gayong gumagana naman ang rule of law sa ating bansa. Paniwala pa ni Senador Marcos, hindi kailangang humingi ng paumanhin ang Pilipinas sa naging desisyon nito noon na kumalas sa I C C.
Kinakawawa na tayo kahit parati nating sinasabi na ang batas ay mangingibabaw sa lahat. Bakit ganun? Anong silbi ng U N kapag ganyan? Ibig pang pakialaman kung maliwanag naman na talaga naman na umiiral ang batas dito sa atin at tumaandar ang ating mga korte. Bakit ganun? Bakit ganun yung U N? Bakit ganun yung I C C?